Ah, mga idol, kain tayo. Alas dose na, alas dose. Kain muna tayo. Saka itong ating ulam. Ayan. Mega. Mega sardines. Sawa na tayo sa ibang ulam. Sa sardinas naman tayo. Ayan o. Oh. Bubusin na natin dito lahat sa ating ano, kanin. Ayan o. Ang sarap ng ating ulam, mga idol. Ayan o. Hmm, sarap. Hmm, sarap to. Bango. Hmm. Hmm. Wala nang gisa-gisa. Diretso na. Ayan yung uso ngayon eh. Ayan. Kain tayo mga idol. Ating ulam, sardinas. Yan. Ang sarap niyan. My favorites. Paborito ko itong sardinas nito. Mega sardines. Galing na ng oh, milyonaryo. Baka manalo tayo. Ayun, nakalagay. Oh. Ah, baka sa ano, sa takip. Ayun yun, may sa, sa takip. Sa takip. Tingnan natin mamaya, baka manalo tayo. Maging milyonaryo tayo dyan. May ano, may pa, may pa-promo pala yung Mega Sardines. Ayun o. Ayan o. Ayan o. May nakalagay dyan o. Dito sa takip makikita. Ayan o. Kaya mamaya natin titingnan. Baka tayo ay maging milyonaryo na tayo. Hindi na tayo kakain ng sardinas. <laughs> Nagmilyonaryo lang ano, hindi nakakain ng sardinas. Masarap yung sardinas. Ayan o. Oh. Mm. Mm. Paborito ko to. Sardinas. Mm. Tawag sa probinsya na to, sa mga Bisaya, tinapa. Pabili ng tinapa. Nasa lasa. Nasa lasang tinapa. Ayun mga idol. Ang baba ng ano? Ang baba ng upuan ko. Sarap ng sa ano? Mega sardinas. Sarap. Mm. Mm. To the heart.
Tatlo pala ito. One, two. One, two. Ano mo ng isa? Makikita. Tapos mayroon ditong i-scan, no? Mega milyonaryo. Mega milyonaryo tayo. Ito mayroon pala dito sa ilalim, i-scan na yan, no? I-scan mo dito sa ilalim na yan, no? Ano? Sa ilalim. Ano ba yan? Manalo tayo dito sa Mega Sardines na to. Tingnan natin mamaya. Tama-tama, huwag magpapasko. Ah, di ba? Milyonaryo ka, magpapasko. Kaya tayo mga idol. Kaya bumili na kayo ng ano, Mega Sardines. Yan. Baka kayo manalo. Ayan, oh. Nakalagay dito, Mega Milyonaryo. Ayan, oh. Mega Milyonaryo. Meron dito sa ibabaw ng takip. Ayan, oh, may ano dito, may nakalagay sa ilalim ng takip niya. Tapos pangalawa, may hahanapin pa. Pangatlo, i-scan mo dito. Malay mo, manalo, manalo kayo dyan. Kaya bilhin nyo Mega Sardines. Sarap. Sarap. Mm. Yung sabaw pa lang niya, ma, ma, ma ano mo agad sa lasa. Ang sarap ng lasa ng ano, Mega Sardines. Malay nyo, pag bukas nyo, nandun pala yung ano, swerte nyo. Kayo manalo ng one million. Depende siguro sa price, no? Hanapin natin. Hindi ko makita, nakakasilaw. Silaw sa araw.
Kain. Sarap. Mm. Nauuhaw na tayo mga idol. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Inom muna tayo ng tubig. Tubig, tubig, tubig. Mauuhaw na tayo. Ay, mag-alauna na pala oh. Ang hirap mag-isip ng ano, ulamin. Naalala ko, sardinas pala. Ang paborito kong kainin. Okay. Mga idol, tubig tayo mga idol. Mga idol, bye-bye muna. Bye-bye.